Los Angeles Lakers, plano ng baguhin ang kanilang lineup. Aktibong gagawa ng hakbang ang Lakers sa trade market bago ang trade deadline. Ayon kay Jovan Buha ng The Athletic, magiging isa ang Lakers sa pinakaaktibong mga kupunan sa paparating na trade season. Gayunpaman, hindi pa malinaw kung gaano karaming draft capital ang handa nilang isakripisyo o kung gaano kalaki ang trades na kanilang gagawin. Sa nakaraang season, bagamat marami ang umaasang magiging aktibo sila sa trade deadline, mas pinili nilang panatilihin ang kanilang first round pick. Ngayong taon, tatlong uri ng manlalaro ang target ng Lakers. Isang physical at defensive-minded na sentro, isang three and D wing, at isang athletic guard na mahusay sa perimeter defense. Kabilang sa mga posibleng target ng Lakers ang Jonas Valanciunas ng Wizards, Cameron Johnson at Dorian Finney-Smith ng Nets. Bukod pa dito, binanggit din ang Colin Sexton at Walker Kessler ng Jazz, Bruce Brown ng Raptors, Jerami Grant at Robert Williams ng Trail Blazers, at Kyle Kuzma ng Wizards. Gayunpaman, hindi inaasahang magpapakita ng interes ang Lakers sa mga dating All-Stars tulad nina Jimmy Butler, Zach Lavin at Brandon Ingram. Tungkol naman sa kanilang core players, malinaw na hindi isasama sa anumang trade sina LeBron James at Anthony Davis, maliban na lang kung sila mismo ang humiling nito. Sina Austin Reaves, Max Christie at Dalton Knecht ay itinuturing ding mahalagang bahagi ng kinabukasan ng Lakers, kaya't hindi rin inaasahang maisasama sa trade. Si Bronny James ay hindi rin inaasahang maisasama sa trade maliban na lang kung ito'y may kaugnayan kay LeBron. Samantala, ang apat na mid-sized contracts ng Lakers: D'Angelo Russell, Rui Hachimura, Gabe Vincent at Jared Vanderbilt. Sa mga ito, si Hachimura ang pinakahuling ipamimigay dahil sa mataas na trade value nito, habang si Russell naman ay hindi pa nakakatanggap ng seryosong interes mula sa ibang kupunan. Si Gabe Vincent ay nahihirapan pa rin dahil sa mga injury at mabababang produksyon, habang si Vanderbilt ay hindi pa rin nakakabalik sa court matapos ang kanyang off-season surgeries. Malinaw na ang Lakers ay nasa posisyon upang gumawa ng mahahalagang hakbang bago ang trade deadline. Ano ang opinion ninyo sa mga plano ng Lakers? I-comment na yan sa comment section. Maraming salamat!